Gawa naman kami ni Idol Tom ng kabutihan ngayon. Ano Tom, palagay mo?
Ay, sir.
<laughs>
Pampaluwag. Hmm. Kay isa.
Yan. Yan tayo. Tingnan natin si nanay dito guys. Saka tingnan na rin natin yung kubo niya kasi pinatatanong din nung uh, uh, may padala nito ano, uh, concern netizen. Kay para kay nanay. Ayan. Ay, giba na noy.
Ayos na.
Ha?
Ayos na.
Di ah, ganda na. Sana kay si nanay giba na oh. Ay, naron. Naron si nanay oh.
Gahapos ng sa atin. Ay, madagdag ka dyan na.
Madaganang ka dyan. Naron, naron po mga idol oh. Wala na, abutan namin. Ayun oh.
Sabi kay
Baba muna dyan. Ayan. Op, tingnan natin mamaya yan. Nay! Magandang araw po. Ah, ito po si nanay. Madaganan po kayo dyan, nay. Oh. Grabe na po yung kubo. Ah, ito po si Kaparmers. Eh. Ano po yung kinukuha nyo? Hi! Magandang araw! <laughs> Di na yata ako naririnig. <laughs> Akin na po yung galon at patatabuan po natin.
Ay, manggumi.
Ay, huga, papahugasan.
Ay, nagbili si Rabilma kahapon.
Ah, may nagbili po.
Rabilma.
Patatabuan ko na lang po kay Tom. Tom, kunin mo Tom yung ano.
Kay Rabilma, may pina, may bin, may binili sila. Sabi ko, wala nang tubig. Pwede na
Ah, di po kami kagad nakabalik. Katakatapos lang namin magkupra. Hugasan mo muna Tom doon sa ano. Pwede na yun na igiban doon sa bubon.
Ay, ang ano, ay, basta tubig. Dito.
Ayun pong inumin nyo, mineral.
Ay, nag, ay, nagbili nga si Rabilma.
Ah, kahapon. Okay po. Okay na po yung kubo muna ya. Tara po dito at may mga dala po ako galing po sa ano natin, Concern Netizen. Napanood po sa YouTube channel natin yung uh, buhay ni nanay dito. Ayan o, ganyan po isa oh. Abutan namin dito. Ayan oh, mga guys. Ay, magiba yan. Madag-anan siya dito si nanay. Dapat talaga po may kasama na ito si nanay dito.
Sa pag nadadaanan.
Para po pag nadaganan may matanggal.
Ay, kung pareho nadadaanan.
<laughs> Ay, hindi po.
Ay,
Liga po, Nay, may mga dala po kami. Pwede po kami tumuloy din sa bahay mo.
tuloy po.
Okay, maganda. Salamat.
Ay, grabe guys. Dito si nanay nagsuot-suot ito. Ito na yung hanap buhay mo dito, ano?
Ay, yung nagagawa akong wali.
Yan, ito po yung ginagawa niya dito, oh. Ayan.
Pero hindi.
Ayan ang extra niya dito. Kahit wala siya nakikita, nakakagawa siya ng walis guys. Nakakatuwa talaga si nanay, nakakabilib. Kaya talagang pag si Ka-Farmers po ay meron lang ay talagang tutulungan natin lagi ito si nanay kahit sa pang-araw-araw lang. Ayan guys, oh. Ganyan sila, oh. Oh. Pero kabisado ni nanay yung daan dito. Talagang kapa-kapa, oh. Ayan. Kaya maraming maraming salamat po talaga dun sa mga tumutulong kay Nanay Tasing. Ano? Talaga pong uh, bahala na po ang ama para sa inyo po ito. Oh. Nay, doon po tayo sa bahay ninyo, bago.
Hindi na ako.
Opo. <laughs> Biglang nakakaupo si nanay ay.
Nahihiya si nanay.
Nahihiya. Di yan, mahihiya pa bagang lagi naman ako dito. Turing niyo ako nanay isang ano niyo, parang uh, pamangkin o kay isang anak. Ayan. Ah, ito na po yung kubo ni nanay. Tapos yung C R na lang po ang walang ano, walang uh, tabing. Ay! Okay lang po, pasok kami sa loob. Okay, pasok tayo dito guys sa loob ng bahay ni nanay. Ah, yun. Meron na siya ditong kwarto. Ay, dilim. Ayan. Ay, grabe pa rin. Dito lang siguro siya natulog mga guys. Ay, may bigas pa siya oh. Tubig, bibilan sana natin. Ah, meron naman bagong tabo. Sila kayo na sa amin ha. Sila kayo kay Ka-Farmers. Ito po, dito na po natin ito saging.
No.
Dala po kayo, dala po ko na saging at nasa kakanrubas lang po yung saging ko sa bahay. Ayan, ito po. Ah, ito po yung padala. Buksan na natin ito, Nay. Oh. Buksan na natin ito. May mga bago kang gamit.
Gusto mo yan? Mm-hmm.
Galing sa ano?
Galing po sa concern ni Tisin po natin.
Italy.
Di ko po alam kung taga-Italy. Mabait po siya. Naawa po talaga sa inyo. Maraming maraming salamat po sa kanya. Bagong termos. Luma na po yung termos ni nanay. Siguro ang bilis na nung mag, ano, maglamig, no. Ay, bago kami umalis na, ilalagay na namin itong mainit na tubig. Lalagay lang namin dito sa tabi mo. Oh, bagong termos. Love, pasuyo na ng initan ng tubig.
Yeah.
At hugasan ta muna ito.
Alright na. O, sige, salang natin na. Ang tubig.
Di yan! Yung mineral ang ilagay mong tubig dyan.
Ay.
Oo, oh, palitan mo yan.
Yung mineral daw, guys. Yeah! Pink!
Kulay pink, pang babae na eh. Pandalaga.
<laughs>
Ayos na eh. Meron ka ng bagong termos. Tingnan natin ito mga ito. Di ko rin alam kasi ito. Kung ano mga pinadala. Ano? Ayan po. Ito po mga idol ang mga padala kay nanay. Ayan po. Papainit po tayo ng tubig at ito po may mga biskwit, may mga Skyflakes. Ayan po, di na po natin ito nanay tatanggalin sa kahon. Ano po? Ang dami, ang dami ito mo.
Hmm.
Oh, ayan.
Dami oh, guys.
Ayan, oh.
Oh.
Maraming maraming salamat po sa concern netizen, ano?
Hmm.
Ayan.
Yes.
Para kay nanay. Ay, talaga grabing init. Uh, ano na yung ginagawa mo doon sa kubo? Pagawa na natin kay Tom.
Hmm, nagkukuha ako sa papa. Tutumbahin ko itong ano. Ta sabi ni Vilma, mag-ingat daw doon baka makatumba. Kaya pinag-aralis ko itong mga nakasabit doon sa haliging nakahapay.
Anong gagawin na po natin dun? Papahapay ko na kay Tom. Yung mga...
Ah, para hindi makatumba.
Oh, Tom! Ihapay mo na yan. Gibain mo na yan. Ayan guys, papagiba ko na yan kay Tom.
Cup noodles.
Ugain mo na lang, ugain yan!
Ano kaya po ano?
Kaya yung ano, yung
Paturuan natin si nanay guys. Turo mo na lang, diba?
Ano ito, Nay? Ay.
tayo.
Turo mo na lang sa kanya, ha? Ayan guys.
Itong Argentina, Nay.
Paturo na lang, tulungan ko si Idol Tom dun sa labas.
Painitin mo pa ito. Mas maganda iniinit eh.
Hindi nalagay ko din.
Ayan. Guys, tapos na namin ni Idol Tom gibain. Hmm, delikadong magdagan kay nanay. Ah, kita natin kanina pagdating natin, ano, andun siya sa ilalim. Ayan, giniba namin, inipon na rin namin yung mga yero-yero para safety ba.
Mama, walang butas yan.
Setom! Wala na mabagsak, no? Ayan, dito lang tayo. Okay ng tirahan ni nanay. Very good. Galing. Ayos.
Anong ititimpla, Nay? Arroz caldo o cup noodles?
Arroz caldo kaya?
Hmm, kaldo na lang daw.
Arroz caldo?
Hindi.
Ay, sali mo na yung tubig.
Oo, nandito na.
Ayan na, sali na natin sa bago. Ganyan lang pala na yan, oh. Yung mga, ano, yung mga hot meals. Dandahan kayo na dito pag wala kami at baka mabubuo naman po kayo ng tubig. Ayan, pili lang po kayo dyan. Kakalugin nyo lang basta nakalog. Gagaya ng mainit na tubig yun. <laughs> May nasa plastic cup noodles. Ayan. Masaingan natin si nanay guys. Tapos, ito. Nay, kayo na po magtabi ng mga grocery nyo po, ano? Ito na yung arroz caldo, oh. Balbagan mo na po yan mamaya. Pag alis namin. <laughs> Alis na po kami! Nay!
Bye-bye!
<laughs> Bye-bye daw po. Maraming salamat sa inyo. Sa mga natulong kay nanay. Ano? Ayan.